Buwis ng combine harvester sa barangay Naglabrahan, pinanghanda sa fiesta. Punong barangay humingi ng pasensya. Humingi ng uh, pasensya si Barangay Captain Samuel Sarmiento matapos ipambili nito ng uh, baboy at iba pang panghanda sa barangay fiesta at papremyo sa palaro ang nasingil na buwis ng combine harvester sa barangay uh, Naglabrahan para sa katatapos na dayatan o yung uh, twenty twenty-three dry uh, cropping uh, season. Ilang residente sa barangay ang nagpa, uh, nagpahayag ng kanilang saloobin sa mga pangyayari. Ayon sa magsasakang uh, si uh, June Benavides, residente ng barangay, twenty twenty-two pa nang huli itong makatanggap ng buwis mula uh, nang makatanggap ng bigas mula sa buwis na palay sa kabila ng nakikita niyang nakakapaningil naman ang mga barangay nitong uh, twenty twenty-three at twenty twenty-four. Ayon naman na uh, sa dating barangay kagawad na si Ginoong Arturo Benavides, twenty twenty-three naman nang huling magpamahagi ng bigas uh, mula sa buwis na palay ng combine harvester. Ito ay panahon uh, din ng dayatan bago ang Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o B S K E twenty twenty-three. Dalawang beses isang taon, aniya sila tumatanggap ng bigas simula nang ipatupad ang ordinansa. Ngunit ngayong taon, tuloy-tuloy aniya, kahit tuloy-tuloy aniya ang uh, naging paniningil ng buwis sa operators ng uh, combine harvester noong panahon ng anihan, wala pang schedule na ibinababa para sa pamamahagi ng uh, bigas. Ayan. At uh, kinumpirma naman yan ni uh, Ginang Nora Tabing na residente din ng barangay at sinabing ang bigas na natatanggap ay inaasahan ng mga tao sa baryo. Anya pa kung may nasingil at pwedeng ipamahagi, pwede silang maghantay kung kailan ito ipapamudmod. Sa panayam kay Kapitan Sarmiento, pinaliwanag nito uh, na nakasingil ang barangay ng walumpung kaban ng palay bilang buwis mula sa operasyon ng uh, combine harvester. Ibinenta ni, nito ang uh, pitumpung kaban at ginamit sa barangay fiesta noong Mayo twenty-five at palaro sa mga bikers. Uh, ang natitirang sampung kaban, aniya, ay pinakiskis at naging limat kalahating kabang bigas. Tatlong kaban naman dito ay ibinigay sa mga tagasingil. Isa't kalahating kaban ay isinaing pangkain ng mga bikers, mga bisita at mga residente noong araw ng fiesta at ang natitirang kaban ay nakasubi bilang pagkain sa barangay hall.
Ayon dito, ang plano na mapakain ang lahat ng residente ng uh, inihanda sa fiesta ay hindi naman natupad dahil dumagsa raw na hindi inaasahan ang mga bikers na lumahok sa palaro. Nagpatawag ito ng emergency meeting nang makarating sa kanya ang saloobin ng mga nasasakupan. Aniya, kung maaari ay hindi na magdiriwang ng kapistahan at uh, ipagigiling na lahat ng palay para at gagawing bigas para walang masabi ang kanyang mga kabarangay. Sa panayam naman sa kasalukuyang kagawad na si uh, kag, uh, Konsehal Macario Baldo, hindi nito alam kung ilang kaban ang nasingil na buwis, maging ang detalye sa mga nagastos na pagkain sa kapistahan. Abala ito umano sa naturang palaro at sinabi rin nito na kumuha ng twenty thousand pesos mula sa nakolektang buwis papremyo para sa mga siklista. Sinabi rin ni Kagawad uh, Baldo na kulang ang budget sa piyesta kaya sa buwis sa reaper hinugot ang pondo para rito. Samantala, sinabi naman ng Pangulo ng Liga ng Manggagawang Bukid na pangunahing beneficiary ng uh, buwis sa palay ng uh, Combined River uh, Rip, uh, Combine Harvester, hindi na anya ito bago. Tanong nito, bagamat bagong halal, hindi kaya alam ni Kapitan Sarmiento ang ordinansang ipinapatupad sa munisipalidad kaugnay ng buwis sa Combine Harvester simula noong twenty twenty. Ang Municipal Ordinance Number twenty-seven ay uh, lokal na ordinansa sa Guimba na pinagtibay noong October five, twenty twenty, kung saan isang kaban sa sampung uh, hun, uh, uh, isang kaban ang ibinibigay ng operators ng combine harvester sa mga barangay sa sampung uh, uh, bayad sa op- uh, operasyon ng combine harvester. Uh, walumpu porsyento ng nasisingil uh, sa buwis ay uh, nakalaan para sa mga uh, uh, displaced uh, na mga magsasaka o manggagawang bukid uh, dahil sa uh, ano yun? Dahil sa mekanisasyon, no? At ang dalawampu porsyento naman dito ay uh, nakalaan para sa uh, gamit ng mga barangay at uh, kinakailangan ng resolusyon, no, mula sa konseho kung saan ito gagamitin. Ayun.
Okay.
So, doon sa ano, kasi ang dami ng pinagdaan ng mga hearings at kung ano-ano dyan, ano, meron na ding mga, naging uh, uh, mga previous na mga reklamo, specifically na mula sa Mga supposedly, <laughs> supposedly uh, beneficiary, no?
Oo. Parang kakaiba. Oh, ito kakaiba.
Oo.
Parang yung buwis ng reaper naging baboy.
Oo.
'Di ba? Ganun yung ano eh.
<laughs> Natatawa ako kasi kanina, di ba, <laughs> nagbibiruan tayo, ay yung buwis, binaboy.
Ah, ka
<laughs> Pero hindi, biro-biro lang naman yon.
Oo. Naging baboy kasi binili ng baboy, pinanghanda sa piyesta.
Oo, naging baboy. Oo. forty thousand. Oo.
Tapos, ah, meron pa nga lumalabas eh. Ah, birthday ni Kapitan.
Oo, na yung pa isa, oo, na parang sinasabi na fiesta pa birthday.
Oo, isa pa. Kaya may pa-birthday si Kapitan doon sa barangay.
Oo.
Oo. Tapos, ah, doon sa kanilang meeting, sa barangay meeting nila, sa barangay, ay ng council, ah, hindi, yung before, nung pinag-usapan nila, ay siya nga nag-suggest na mag, eh, oo, bumili ng baboy at ah, yung kakarneng baboy iluluto, tapos ipamumudmod, papamahagi sa mga ano.
Ano yun, yung emergency? Before, oh. Mm. Nahugutin dun sa buwis. Ipipamahagi, oo. Sa mga kabarangay.
Kaya na, nabago yung, nabagong, todo nabago yung, yung dak- kara- dapat, ano yung dapat na inuutos ng batas na yung local ordinance.
Purpose. Oo. Mm-mm. Oo, oo. Oo, kung saan dapat napupunta yung
Na wala namang ganon, bakit sila bakit sila humantong doon sa ganong naging maging baboy, karning-karning baboy, luluto at pamimigay?
mm. Mm. Mm.
Oh. So dahil ba dahil piyesta at dahil ah, birthday.
Birthday.
Samantalang sa mahabang ah, panahon na nagkokolekta sila ng buwis sa reaper, eh bigas yung naipapamahagi, di ba?
At palaro na ipapamahagi yun. Oo. Mm.
So dapat kahit dun sa within dun sa S B session nila, sa Sangguniang Barangay session, ano, eh, oh, alam yun, at ah, oh, bakit sila parang nagkasundo-sundo?
Mm. Sangguniang barangay. Mm. Alam yun. Oo. Kung saan nakalaan. Mm.
Nagkasundo-sundo ba sila o parang ibinaba na lang ni, ni Kapitan na ah, bibili na lang natin ng baboy yan at kasi magpipiyesta tayo kasi may palaro tayo, parang ganon.
Oo. Na ganito ang gagawin natin. Oo. Oo.
Hindi naman niya sinasabing birthday niya eh.
Mm.
Ang lumalabas na yung birthday dun sa mga tao sa barangay na birthday ni Kapitan, parang ganon.
Mm. Mm.
So, yon na kahit sabihin niya na sa susunod, hindi na ako magpipiesta at uh, gagawin na lang bigas, ah, mali pa rin.
So, next time, oo. Ano yung ano, ano yung consequence? Oo, ano yung konsekwensya?
Oo, mali pa rin kasi may mahaba silang karanasan at ang san, ah, anong barangay yan?
Mm. Naglabrahan.
Naglabrahan ay ah, isa yan sa sa oh, consistent na nagpapamahagi ng ng bigas doon sa ano, kahit wala pa tong ordinansa na yan.
Tuloy-tuloy. Consistent na nagpapatupad. Mm. Mm.
Kahit wala pa yung ordinansa simula nung ano, mm, nagbibigay sila ng ano ng ah, ng buwis.
Oh. O kaya nga, o di so kasi ang sabi, ang tanong uh, uh, ay uh, kung ah, anong tawag doon?
Ay ng Bakit sila pumayag?
Oo, hindi, ang tanong doon kasi kung ah, matagal na itong ipinapatupad, 'di ba?
Oo. Oo.
Ah, bakit
Mm. Bakit biglang nabago?
oo, all of a sudden ay nagkaroon ng ganon
Eh, ilan ang kapunong, ilan ang konsehal doon na dating konsehal na nandyan pa rin sila?
na dati, oo, na alam, oo.
Oo, na alam yon.
Mm.
Lima yata yung, oo.
Oh, ang tanong, meron bang nagsalita during nung mga panahon, meron bang nag ah, contest?
May, kaya nga, paano naging ano? Kasi sinasabi naman, napag-usapan eh.
Oo.
Oo. May minutes kaya yon?
Ah, meron bang mm.
Yung tanong ko eh, may minutes kaya yung meeting nila noon na nagsasabi na pinag-usapan nila?
Mm. Napag-usapan.
Oo, na instead na ah, gawin natin tong bigas o ipamahagi o kaya ibenta natin, bibili tayo ng...
Mm.
Kasi ganun yung ginagawa ng iba eh.
Ng bigas, oo.
O, kino-convert into pera kasi kinakailangan nilang iresibo, tapos sa kanila ibibili ng bigas at ipamamahagi yung bigas.
Mm. Bigas, mm.
Um, oo, hindi na nga nasusunod yung ano eh, na eighty percent sa manggagawang bukid kasi sila na-displace, kundi lahat na.
Sa residen sa mga oo, yun pa isa eh, oo. Sa mm.
Kasi nga naman, ang ano, may magagalit daw, may magtatampo.
Mm.
Kaya lahat binibigyan. Oh, di, ayun. Kaya ang daming sinagasaan nung, nung ano, nung ganong
Oo.
ginawa nila.
Correct.
Kasi dati naman na nilang practice.
Mm.
Bakit dito? Ba't wala bang uh, umangal man lang na isa dun sa mga konsehal na, ay, teka, teka muna.
Yes, that's right. Hoy, sandali lang, parang gano'n, oo.
Oh, meron tayong uh, ano, hmm, um, meron, merong ordinansa dyan, kahit yung barangay, o na may ganun ang ginagawa.
Teka, bakit yung dadal bakit yung gagastusin sa piyesta yan, eh, merong ano yan, may batas tayong sinusunod diyan. Mm. Mm.
O di, ba't hindi na lang inisip na magsulisit ng uh, pondo para sa barangay, na para sa fiesta?
Mm.
Kasi yung ibang barangay, ganun ang ginagawa.
Mm.
Nagsusulisit kay mayor, nagsusulisit sa dating mayor, nagsusulisit sa governor.
Mm. Sa mga kaibigan, sa ko-contribute.
Tapos dun sa mga sa barangay, nagbebenta sila ng nagbebenta ng ticket para dun sa parapol.
Mm. Mm.
So ang dami nilang pamamaraan dun sa ano, sa pagpapalitaw ng uh, ng rekurso.
Mm. Mm.
Mm.
Eh, malinaw nga dun sa ano eh, Municipal Ordinance twenty-seven na meron naman silang gami, pwedeng gamitin pondo na twenty percent.
Kailangan ma-review yung ano, yung ordinansa. Ilagay na ng sa ordinansa na yon.
Review na naman!
Oo, review.
<laughs> Gano'n na ba karami yung na, may amend, after ng twenty-seven may amendment pa yan ah.
Oo, i-amend. Ang ilalagay
Ha, meron pang parang ginawang an, ilang balde ba yon?
ng kaya nga, oo. Eh, ano naman eh, baka merong uh,
Pero ito, meron akong isa pang tanong.
hmm,
After nang nangyari na to, ah, ano ang oo, nag-sorry.
humingi ng pasensya. Uh, eh, hindi po pwedeng, oo, hindi po pwedeng, oo, yung pasensya is, uh, po pwede naman talagang pampahupa, di ba?
Tapos, tapos na ba nun? <laughs> Finish na. Kailang, kasi, oo.
Pampahupa ng init, ganon. Pero hindi nangangahulugan ng paghingi mo ng dispensa ay pi-, ah, ano na yon, ala ka nang nilabag doon.
Oo. Ala ka ng, uh, uh, anong tawag mo doon?
At, ah, kokorek mo na lang sa susunod. Oo.
Ala ka ng uh, liability.
Pananagutan. Oo.
Oo. Pananagutan.
Oo.
At, uh, kasi, anda, yun nga, sabi mo, no, ang haba na ng karanasan nila dyan, na talagang hindi nasusunod yung ordinansa na uh, isinagawa para lang dyan sa buwis na yan ng uh, Combined Palay Harvester. At ngayon, nauulit na naman. 'Di ba? Parang hindi nag... Kasi, unang-una, yun, parang nagkaroon ba ng konsultasyon? 'Di ba? At inaasahan yan ng mga kabarangay.
Ah, hindi, kahit na wala na yung konsultasyon sa mamamayan eh.
Sa, hindi, sa konseho.
Yung S B, yung S B man lang na nagmi-meeting.
Kaya nga, sa konseho nga, dahil inaasahan nga yan ng, eh, two, mantakin mo twice every year yan inaasahan ng mga tao.
Oo. Sa meeting nila, oo.
Oh.
Mm.
Lalo pa na sa panahon ngayon na napakamahal ng bigas.
Ay, nung nakaraan, ito yung isang, ito yung isang nakuha naman natin, noong nakaraang taon, sa ganitong period, kasi nga, eh, wala na makukonti daw yung nakolekta, parang pinroject din naman nila, pero hindi sa piyesta.
Di ba? Saan? Paparang barangay yan?
Ah, oo, yata may construction silang ginawa. Ah, simbahan yata o nung twenty twenty-three.
Oh? Kailan? Yung twenty twenty-three, ah, uh,
Yung second crop, yung second crop ng twenty twenty-three.
hindi daw naningil kasi ano, election.
Meron silang, hindi, meron din silang nakuha, pero hindi, oo, hindi pinam, oo, hindi pinamahagi.
Hindi ginamit. Kasi nakaban nga. Nakaban nung mga panahon na yon. So, sa iba ginamit.
Oo. So, ginamit sa isang project na, ah, siguro napagpasya naman nung ano.
Oo. Nakaban, oo.
Oo.
Pero kasi ban nga noon, hindi ka nga pwedeng mamigay ng bigas noon kasi eleksyon.
Mm.
'Di ba? Pati yung uh, pamamahagi ng bigas ng Go- Nueva Ecija, eh, binan noon. Nakaban.
Mm.
Ayun, no, galing mismo ron sa mga residente at saka sa dating kagawad na nag-stop.
Mm.
Pati nga yung paniningil daw, nag-stop eh.
Dahil ano.
I just don't know kung nakapasingil.
O, di ayun. O, di ibig sabihin, ito yung wala nang ban.
Kaya nag-stop, kaya nag, naningil ulit nung twenty twenty-four kasi yung election last year ay twenty twenty-three October, di ba?
Oo. twenty twenty-two.
B S K E.
Ay, sa ano ba, barangay?
Oo, kaya nga B S K E.
Ah, okay. Oo nga pala.
twenty twenty-three yun.
Mm-mm.
Mm-hmm. Kaya, pa, yun nga, di ba? Isa pa yun sa mga bagay na pat, bakit pati yung na, local, eh, yung Nueva Ecija Provincial, eh, nag-stop din sa <laughs> pamamahagi ng bigas.
Mm-mm.
Eh, B S K E lang naman yung nangyayari, di ba?
Oo, oo.
Oo, kaya yun, nakaban.
Eh, iba naman yun. Iba ang sitwasyon doon.
Oo, pero kasi nga, nakaban din yung pamamahagi ng bigas doon sa, nung mga panahon na yun, na naka, panahon ng ano, election.
Mm-mm. Okay, sige. So, ayun. Um,
Oh, paano?
Kaya siguro ano na rin yan eh, isang wake-up call na rin yan eh, ah, sa usapin ng ah, ah, buwis na, na kokolekta sa operasyon ng Reaper Harvester.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi, ah, yan na yung isang kino-question na noon ng mga Reaper Association na eh, naniningil kayo ng isang kaban.
Mm-mm. Mm-mm. Hindi naman napupunta sa...
Eh, oo.
<laughs>
Saan ba ito napupunta? Tanong nila noon yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Saan ba yan napupunta? Eh, samantalang kami nga, kaliit lang ng kinikita namin yan. Malaki gasto sa operasyon ng ano eh. Pero dahil may ganyang ano, ah, kaya nga humantong sila dun sa kalahating, kalahating kaban na lang.
Mm-mm.
O di kung ganyan naman ang nangyari, ewan natin sa ibang barangay. Kumbaga parang ah, nagpakatotoo din naman si Kapitan na, oo, sinabi niya na yung kita ng ah, reaper ay ibinili ng baboy at ah, pinangpiyesta.
Mm-mm. Mm-mm.
At saka pinang, pinang, pinang pang-premyo.
Premyo sa siklista. Oo. At,
Tapos yung sampung kaban, ginawang bigas, binigay sa nangolekta, which is mali pa rin yun.
oo. Ayun nga yung sasabihin ko eh, na isa rin yun sa mga bagay na bawal dahil, ah, oo, ah, may kaso din na daw na pwedeng kaharapin <laughs> pagka gano'n na ibinigay sa mga tagasingil yung ah, ipinagiling na bigas at ah, pinangpapakain ng mga bisita at ng mga tauhan sa barangay hall.
Hmm. Wala. Hindi na yun nakasaad sa ordinansa. Mm. Meron naman sila talagang ina-allocate na pagkain doon.
Bawal. Oo.
Di, oo, na bigas.
Meron ba? Hmm.
<coughs> Mula sa nakukolekta, oo, pa pwede yung twenty percent o kaya yung ah, ah, pagka nagpakiskis sila, nag, ah, naglalaan sila ng para pangkain ng mga bantay doon sa ano.
twenty percent. Yun siguro yung twenty percent. Oo. Mm. Mm. Pero kasi yung twenty percent na yon, dun sa ordinansa, nakasulat na bago mo gamitin yung twenty percent na yon, meron kang resolution dapat na nakasumite. No, na dito namin gagamitin.
Ang tanong nga, eh, sinusunod ba nila yon?
O, yun nga. So, kung po pwede nilang gamitin yung pangkain sa barangay hall, naka-resolution dapat yun. Kung ibibigay nila yung...
Oo. Gagawing kalsada, pantambak, ganyan.
Oh. Or kung ibibigay nila ron sa tagasingil, may resolution din yun.
Hmm, hindi, wala na yon, hindi po pwede.
Ah, hindi ba kasama yun?
Oo, kailangan project.
<laughs> Oh, bawal. Kailangan, ay, oo, kailangan project.
Oo, kailangan project. Mm.
Oh, okay.
Kaya may para may pakinabang din naman yung mga magsasakang nagbibigay kasi ang totoo namang nagbibigay ng buwis, yun namang ano eh, yung magsasaka.
Mm-mm. Mm-mm. Farmer. Oo.
O, ah, kasi sa kanila rin galing yun.
Sa kanila din galing. Mm-mm. Anyway.
Sige, okay.
So, ano kayang mangyayari dyan?
Ah, edi maganda i ano, idalhin sa S B.
<laughs> Hindi. Ah.
<laughs> At pag ano pagdiskusyonan.
Pero alam mo, nabasa ko ron sa local government code. Yes, kasi syempre nag-research <laughs> tayo kaugnay niyan.
Hmm.
Na trabaho pala ng mayor na ano yun, na magkaroon, siya ang mag-jumpstart o mag-initiate ng ah, violation ng ordinansa kaugnay ng buwis.
Or, or kaya naman, oo, o kaya naman, merong mag-ano din, magdala.
Uh, pati yung Sangguniang Bayan. Mm-mm.
Halimbawa, isang concerned citizen, concerned uh, uh, organization na gusto nilang itackle yon na gano'n.
Pero syempre, oo. Mm-mm. Mm-mm. Uh, isa rin sa mga bagay na mas, kasi obligado rin, I think, obligado ba na magkaroon ng uh, complain, complaining party?
Mm, para sa pagko-correct.
Hindi naman.
Oo.
Kasi ano na yun eh. It's,
Pwede, pwede naman. Yung, yung halimbawa, ang isang pwedeng maghabol dyan, yung mga farm workers ng ah, Naglabrahan na wa- ah, may ganito kaming ano eh, dapat inaasahan na bigas, pero wala kasi naging baboy, parang ganon.
oo. Mm-mm. Yes. Mm-mm. Ah, oo. Mm-mm. Mm-mm. Unless,
So, yun, po pwedeng dinigin yun sa S B.
uh, pero kung for example, for example, di, for example, eh, naglabas ng, yung ginastos sa, yung ginastos sa piyesta, eh, inilab, eh, inilabas din nung, for example, ah, si, halimbawa si Barangay Captain, ah, Sarmiento, yung ginastos niya doon, sa, na, halimbawa seventy, eh, sabihin mo ng, uh, magkano ba yung uh, palay noon?
Sa isang libo na lang kamo.
twenty-three, kasi kinumpute namin yung seventy thousand, seventy kavans sa twenty-three pesos per kilo at uh, fifty-seven average per kaban ay mahigit ninety mil. So for example, yung ninety mil na yon eh nailabas din ng barangay at ibinili ng bigas at ipinamudmud.
Mm.
Pwede ba yun?
Oo, ganun nga yung ano ginagawa ng iba.
Mm-mm. Isa yun sa mga pwedeng maging solusyon na kailangan, kailangan eh maipamudmud <laughs> yung bigas.
Oo. Binibili nila ng bigas. Oo.
According sa municipal ordinance, oo, i- i-ano nila yon, kumbaga papalitan nila yung ginastos sa piyesta.
Babayaran nila yung ginastos sa fiesta. Ah, mm, uh, malamang pwede rin.
Pwede ba yon? Oo. Wala bang, wala na bang kaakibat na?
Oo. Ngayon, kung may pondo sila.
Ah, <laughs> ah, yon.
Kasi kung wala silang pondo, eh, anong ipapalit? Yeah, ano nila? Oh, mag ano sila, magpa-fundraising sila.
Fundraising.
Uh, para para ano, mapalitan
Oh, yung mga dati daw, yung sa sa pag sa mga sa palaro daw na doon sa siklista, sa cycling daw na palaro noon, parang contribution lang yung nangyayari.
sa fiesta. Oh, nagsolicit parang sa solicit sa solicit sa, sa solicitation ng mga sponsor.
Oh, tas uh, para maidaos yung yung activity. Hmm.
Okay. Sige.